Pagsabog sa cathedral sa Jolo, Sulu kahapon. Umabot na sa dalawampu ang patay habang hal- halos isang daan ang sugatan sa itinuturing na terrorist attack. Para sa detalye, nasa linyang telepono si Dindo Flora. Dindo, ayon sa mga report, sa mga pahayagan, at ito'y uh, galing na rin sa P N P, ang suspect ay grupo ng Abu Sayyaf. Pero ang ISIS naman ay may pag-amin na sila daw ay may kagagawan. Ano ba ang naging obserbasyon ng mga pulis natin dyan sa Sulu base sa mga pag-iimbestiga nila at mga nakuhang ebidensya sa C C T V?
Tama ka dyan, Raffy, no? Sa ngayon, nakakalap na ng C C T V, mismo C C T V ng simbahan, kaya hindi mga C C T V sa mga kalapit na establishmento ng katedral kung saan may nakitang mga person of interest. Kasama nga dito, Raffy, yung sinasabi ng P N P na mga ajang-ajang na membro ng A S G. Pag sinabing ajang-ajang, Raffy, ito yung mga anak o yung mga bata pang membro ng A S G na siya daw umanong mga kasama sa mga operasyon ng grupo. At uh, ito yung tinututukan ng P N P sa ngayon dahil base nga doon sa C C T V ay makikita na nandun yung mga miyembro nito na pangkaraniwan ng uh, sangkot sa ganitong klaseng mga pag, uh, pagbobomba, Raffy.
Okay. Pero meron daw pag-amin ang ISIS, uh, pag-ako?
Oo. Oo, Raffy. Yan ang tinitignan na rin. Hindi naman isinasantabi ng P N P, Raffy. Kasi alam naman natin na may malaki na yung ugnayan ngayon, hindi man direktang ugnayan ng A S G sa ISIS group, may impluwensya ang, ang ISIS group dito sa mga uh, teroristang grupo, particular dito sa Mindanao, Raffy. Kaya tinututukan na rin yan ng P N P, Raffy.
Okay. Kasama raw sa mga uh, nasawi ay uh, labing apat na mga sundalo. Bakit may nadamay ng mga sundalo sa pagsabog?
Oo, Raffy, yan. Uh, alam naman natin na martial law sa Mindanao, Raffy. At dito mismo sa Jolo, Sulu, once na merong misa o may aktibidad, automatic yan, Raffy. Nasa perimeter ang sundalo at kasama din yan yung P N P uh, personnel. Ay, itong mga sundalo, Raffy, kasama yan sa loob, sa perimeter area. Kaya nung nagkaroon ng pagsabog, eh nadamay sila bukod dun sa sibilyan. Bukod pa yan dun sa dalawang pulis, Raffy, na nadamay rin sa pagsabog.
Okay. Dalawang pagsabog daw ang uh, nangyari uh, dyan. Una sa loob at pangalawa yung sa labas. Meron daw C C T V kuha na galing daw sa motor ang unang pagsabog.
At yung pangalawang pagsabog, saan daw galing yon? Yung ba ay sa loob ng simbahan, inihagis o iplinanta yung granada?
Oh, Raffy, base dun sa initial na impormasyon na natanggap natin, kung, kung makikita natin sa loob ng simbahan, merong daanan yan sa gitna, yung tinatawag na oh, offertorial path pagka nag-uumpisa ang misa. Uh, base dun sa impormasyon, Raffy, paumpisa pa lamang yung, yung misa at mismong dun sa lapagan ng offering, eh nagmula yung pagsabog. Hinihinala, Raffy, nakasama yun sa mga inalay, pero yan ay pinag-aaralan pa ng P N P dahil base rin dun sa pagsabog, so sa pinsala sa loob ng simbahan. Ang malinaw, Raffy, eh, denotinate yan gamit ng, ng telepono. Ay, inaalam pa kung anong klaseng ginamit ang pag, uh, pampasabog, kung C four ba yan. Pero ang importante, Raffy, uh, coordinated, una sa loob ng simbahan, makalipas lang ang ilang minuto ay sa labas naman kung saan nakabantay yung mga pulis at sundalo na siyang tinarget ng pagsabog, Raffy.
Okay, tinitingnan din ba ng uh, mga investigador dyan uh, yung posibilidad, yung anggulo na ito'y may kinalaman sa mga tutol sa B O L na mga rebelde?
Yan, mama. Tama ka dyan, Raffy. Hindi naman isinasantabi, Raffy, ng mga otoridad yung ganyang mga anggulo, lalo na alam natin na hindi pa tapos yung plebiscite dahil meron pa sa February six yung pangalawang part na yan. Bagamat uh, malinaw na malinaw na no yung sagot ng karamihan ng buong uh, Jolo, eh, dan nagkakaroon ng, ng agam-agam ngayon, ng katanungan kung may kinalaman nga ito, Raffy. Dahil siyempre alam natin malaking epekto nito sa buhay ng mga taga Mindanao, especially dito sa Jolo, once na uh, naging part sila o hindi sila naging part ng Bangsamoro Organic Law, Raffy.
Kasi uh, on record yan, ano, uh, malaking populasyon ng mga taga-Sulu ay tutol talaga sa B O L.
Mm-hmm. Tama yan, tama. Mm-hmm.
Tama.
Kaya, kaya talagang ang, ang, ang question dyan, Raffy, eh, sino yung mga individual, kung may grupo man, na pro or uh, against dito sa B O L na gustong manggulo. Yan ang, yan ang, yan ang inaalam ng P N P, Raffy, dahil talagang natapos muna yung plebiscite sa kanang gulo at talaga ang direktang uh, pinuntirya dito, Raffy, mga Kristiyano. Bagamat may mga ilang Muslim na nadamay, ito yung mga membro ng military na nagbabantay, karamihan sa mga nadamay, mga namatay ay mga Kristiyano, Raffy. Ayaw natin na maging uh, mix ito ng gulo, ng religious war, pero Raffy, malinaw na malinaw na talagang direktang inano ang simbahan ng mga Kristiyano. Kaya uh, medyo nagkakaroon ngayon ng question kung ano talaga yung intensyon ng grupo na nagpasabog dito, Raffy.
Okay, kumusta naman ang seguridad dyan? Nagpapatupad na ba ng curfew?
Yeah, that, ano yan, Raffy, matapos nga itong pagsabog, inilockdown na. Ayon sa P N P, naka-lockdown ang buong Jolo. Uh, ang lalabas at papasok ay dadaan sa masusing mga checkpoint. Kabit-kabila, Raffy, yung pinapatupad na checkpoint dahil ayon kay P N P Chief Albayalde, ayaw na nilang malusutan pa ng mga ganitong klaseng insidente. Bukod dito, Raffy, ang mga karatig bayan katulad ng Sambo, Zamboanga, pati yung airport, mahigpit na rin yung seguridad. Maging dyan, Raffy, sa Manila, sa N C R, eh, nagpatupad na rin ng heightened alert ang P N P uh, para daw masiguro na hindi na masusundan pa ng itong mga insidente, Raffy.
Okay, last na lamang. Ano ang mood dyan ngayon at uh, ano yung reaksyon ng mga mamamayan dyan sa Jolo, Sulu?
O, Raffy, siyempre, karamihan na ano natin, hindi makapaniwala, Raffy, doon sa nangyari, especially, Raffy, dahil sinasabi nila eh, simbahan yung inatake ng terorista. Na napakalaki ng ano daw, pinsala, uh, malaking malaki yung epekto nito, hindi lamang doon sa mga kapatid natin Kristiyano, maging doon sa mga kapatid nating Muslim, Raffy, na nakausap natin kasi hindi nila mapagtanto na mismong simbahan yung papasabuhin. Although dati, Raffy, meron na tayong information, base na rin sa mga tauhan ng katedral, na may mga nagpapasabog sa labas lamang ng katedral, Raffy, at hindi direkta sa loob kung saan nagmimisa. Pero sa pagkakataong ito, Raffy, mismong sa loob kung saan may mga nag, mga Kristiyanong sumisimba ang naging biktima ng pagpapasabog, Raffy.
Okay, follow-up question. Uh, so, is this the first time na may mangya- nangyaring ganong klaseng pag, mga pagsabog dyan sa lugar na yan?
Actually, Raffy, yung mismong sa loob, kung saan sa loob ng simbahan na merong uh, nadamay at napatay. Merong mga attempt daw, Raffy, sa labas at sa mga rebulto ng simbahan Katoliko, pero hindi na dadamay yung mga sumisimba. Ito yung unang-unang pagkakataon na maraming namatay. twenty, Raffy, yung namatay, kabilang na yung napakarami dito yung sibilyan at ilang miyembro ng military, kaya pati ng Coast Guard.
Okay. Ingat ka dyan at maraming salamat sa iyo, Dindo Flora.